Sa kulungan ang bagsak ng lalaking nagbantang ikalat ang malalaswang video ng dose anyos na dalagita sa Quezon City na nakilala niya online. Ang suspect umamin ding gumagamit ng iligal na droga. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Hindi na nakapalag ang trenta y uno anyos na si alias Ramilito matapos palibutan at pusasan ng mga ahente ng N B I Special Task Force sa entrapment operation sa Novaliches. Inaresto siya matapos umanong pagbantaan at kikilan ng dose anyos na babaeng biktimang nakilala niya sa social media. Ayon sa nanay ng biktima, sapilitan umanong inaya ng sospek ang bata na makipag-video call.
Kinukulit siya na i-add siya as a friend and then, ano, tinatakot siya na, ayun nga, alam yung school niya. Tapos, hanggang sa sabi, may gagawin, kumbaga parang naano ng bata na kilala siya nito, may gagawin sa kanya, tsaka sa family niya na masama. Hindi in-specify kung ano yung masama na gagawin pagka hindi niya, hindi siya nakapag-video call ng, ayun, nakapag-video call dun sa, ano, sa, sa guy.
Habang kausap ang bata, nag-utos na umano ng kalaswaan ng sospek.
Na-screenshotan yung video call nila since yung bata kasi masyadong mapaniwala. So, ginawa niya yung gusto nun na, na yung naked, yung katawan niya kita sa video.
Hanggang sa nagbanta ang sospek sa biktima na ipakakalat ang malaswang video kung hindi makikipagkita sa kanya. Nang hingi rin ng sospek ng tatlong libong piso kapalit ng pagbura sa video.
Nakita niya yung kapatid niya na merong kausap, may ka-video call. Ang nakapagtataka doon ay uh, naka, nakahubad during that time yung bata. So, uh, naalarma ngayon yung kapatid, sinumbong doon sa nanay nila.
Hindi naman itinanggi ng sospek ang krimen.
Tinanggal po ako eh. Sana po mapatawad nila ako. Nagsisisi po ako sa ginawa ko. Hindi ko po alam, hindi ko naman po gusto yung nangyari. Pansarili lang po. Hindi ko masisikmura na ikalat yun eh.
Umamin din ng sospek na gumagamit siya ng iligal na droga.
Hindi naman po lagi eh. Every two weeks.
Sinampahan na ng reklamong online sexual abuse and exploitation of children at paglabag sa anti-child abuse law ang sospek. Parte na ng buhay natin ang araw-araw na paggamit ng social media o internet. Pero babala ng otoridad, may kaakibat itong panganib, kaya dapat maging maingat sa paggamit nito at huwag basta-basta magtitiwala sa mga nakikilala online. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.